Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kumusta nga pala kayo, guys? Hindi na tayo kilala po. <laughs> Kilala pa mo sa kuha, guys. So ayan guys, mag video video na po ta, guys. So ayan yung aking hapon karon, guys. So mag kita kita ta karon sa atong nilabhan kay atong hulkason. So mga musta sa ko sa inyo ha, guys. Kuha na ko i-upload upload og video sa akong YouTube channel kasi nakuhaan jud ko og kuan, guys, kay di man mo dagan akong watch hour kasi akong watch hour, guys, ambot og unsa siya mo dagan, guys. So murag naghubya ta, guys. So karon murag gi kuan ko karon, guys, nga mag video mangmusta sa unsa na ta atong kuan kay murag makamingaw pod biya, guys, ang atong YouTube channel. So ayan. So ato lang isang kuan anon, guys, ang atong paligid. So kumusta naman mo akong mga viewers o ang akong mga subscribers? So naa pa mo? Wala ta. Pasensya na kayo, guys, na wa ta mag ka-upload og video kay sa akong giingon na demonetize pa ta niya ang atong kuan watch hour di mo dagan. So yan. So sana kini atong pag-upload karon. So yan. Kumusta, kumusta? Kaila pa mo sa ako? So yan, hanggang dito lang yung ating vlog. Bye bye for now, guys. I love you all.